Anong tawag sa sakit na ganito mga idol? Ayan o, namamaga yung kanyang bunganga hanggang hanggang sa loob na mga idol. Tapos yung mata niya lumuluha. Pero bago yan mga idol, kahapon ito siya. Okay. Okay. Sige lang, sige lang. Oh. May dala naman siyang balahibo pataas. <laughs> Puno ang bunganga niya eh, oh. Oh. <laughs> Takot siya dun sa nakain niya yung balahibo eh, galing dito. <laughs> Ano? Again, again, again. Aba, ayun na, wala na. <laughs> Ayan mga idol, yung kanyang pisngi at mata niya namamaga na hanggang sa may gilagid na niya mga idol. Nakita ko paga na rin. O yan, ang mukha niya oh. Pero kahapon yan mga idol, nakipag-away siya. Tapos ngayong umaga, pagtingin ko, ganyan na siya ngayon mga idol. Sanhi kaya ng pag-aaway nila yan kahapon, sabay uminom. Kasi yung mga manok sa atin, sa probinsya, naalala ko, pag nagsalpukan at uminom, ay nagkakabulutong. Yan nangyari mga idol. Kaya wala naman akong ibang gamot dito para sa kanila. Ay, kukuskusan ko na lang siya ng sili. Ayan mga idol, baka sakaling gumaling, wala tayong ibang gamot, eh, pasensya na. At siya nga pala mga idol, meron pala akong katanungan kasi ako ay banggit ng banggit dito sa aking mga vlog. Hindi ko naman talaga totally alam kung ano yung mga ibig sabihin. Paki-comment na lang ako mga idol. Kasi yung mga YB ay nakukuha ko na sa inyo, nagagets ko na kung ano yon. Yung mga YB ay yung mga maliliit pa lang na mga sisiw. Pero meron akong binabanggit na ginagaya ko lang sa inyo na mga nitoy-nitoy daw. Ano ang ibig sabihin ng mga nitoy? Yung ba yung mga native na mga hindi siya pwedeng panlaban sa karera? Yun ba yung ibig sabihin ng nitoy? Ako ay nitoy din nitoy din eh. Hindi ko naman alam kung ano ibig sabihin. Paki-comment na lang mga idol. At ayan nga mga idol, sana ay maulian siya. Ito ay anak na panganay ni Dagol nung unang-una sa ibang asawa. Ayan, sana ay gumaling siya mga idol.